Huy! What's up? Go Fam. Okay, so drive-drive lang tayo, Go Fam, ha. Over importation or market manipulation? Alam nyo, <clears throat> umiiyak lahat ng mga farmers ngayon, mapa tanim ka ng palay, o mais, o gulay, o kahit ano man yan, no? Bakit bagsak ang presyo? So, ano ba yan? Para sa akin, GoFam, in my humble opinion, no? Over-importation tayo. Resulta yan ng incompetence at saka corruption. Para sa akin lang naman yan. Hindi ko alam kung anong opinion nyo about dyan. Pero ako, ito lang yung naisip ko, no? Kasi napapansin ko, tuwing eleksyon, ganyan yung nangyayari. Tapos, hindi naman ako against, GoFam, sa importation, no? Kasi pag wala ka namang importation, ano yan, bad din sa economy. Okay, meron ding mga consequences yan. Pero over importation, eh, pangit din. Okay, kasi sino ang nasa tamang pag-iisip na i-encourage mo yung mga kababayan mo na magtanim by giving yung magbigay ka ng mga ayuda, and at the same time ikaw din yung magdi-discourage kasi nga import ka ng import. <laughs> Oh, di ba? Naisip na natin yan. Dami na nakaisip, bakit ka mag-i-import during harvest season? O tama nga naman, di ba? Kung tayong mga ordinaryong tao, kaya nating isipin yon. Ba't di nila kayang isipin yon? Okay, yun yung point one. Yung pangalawa naman dyan is, para sa akin, kaya ka nga nag-i-import para mabalanse mo yung merkado. 'Di ba? Hindi ka magkaroon ng artificial na paglobo ng presyo, kaya ka nag-i-import para mabalanse mo yung supply and demand. Hindi siya masyadong, alam mo yun, magmamahal, 'di ba? Eh bakit kapag dumating na yung importation mo, sobrang bumabagsak naman? So ibig sabihin, sobra-sobra. Sobra-sobra yung ini-import. Okay. So, alam mo yun, di man natin malaman yung totoong reason, pero yung mga epekto nakikita natin. Okay? And kung yung ordinaryong tao kayang isipin, nakakapag-isip ng possible na solution, bakit kaya hindi nila maisip, no? So, yan ang kalagayan ng mga magsasaka dito sa Pilipinas. And para sa akin, nakakalungkot, GoFam. Lalo na at majority ng mga magsasaka dito sa Pilipinas ay nasa survival mode. Okay. So, anong ibig sabihin pag survival mode? Hindi sila makapag-expand, hindi sila makapag-scale, hindi makapag, alam mo yun, makapag-progress sa kanilang pagsasaka dahil nga nakadepende lahat sila doon sa kanilang pagsasaka. Ibig sabihin, pag survival mode yan, alam mo yan, doon kinukuha yung pang-araw-araw na gastos, doon kinukuha yung matrikula, yung bill sa kuryente, sa tubig, doon kinukuha. Eh kung may nagkasakit pa, ala na. Tapos inuutang pa. So, survival mode ang tawag doon. Okay. So, ibang topic naman yon, lalo na sa mga farmers na kasi ang pagfa-farm, GoFarm, is ano yan eh, negosyo. So, kung hindi mo i-treat na negosyo yan, at naka-survival mode ka lagi, kahit anong ano naman yan eh, kahit pa karinderya yan, kahit pa sari-sari store, mapapansin nyo, mag-o-open yan, tapos biglang in a few months, magsasara na. Kasi nga, lahat nakadepende doon, pasan nung income niya, lahat nung gastusin niya. So, alam mo yan, yan yung realidad ng mga magsasaka dito sa Pilipinas. So, di ko alam kung paano natin gagawin yan. Yung mga katagang laban lang ng laban, di ko alam <laughs> kung gagana <laughs> yan. Hanggang kailan ka lalaban kung wala namang championship, GoFam, no? Siguro uutang ng uutang hanggat may <laughs> mautangan. Okay. So, kaya napaka-importante, GoFam, na tignan natin kung paano yung magiging estratehiya natin sa hanap buhay natin, and most especially yung sa mga pinagboboboto natin. Okay, kasi akala natin walang epekto yan sa atin, pero in the long run, ay nako, makikita nyo yung epekto niyan kung sino yung mga hinahalal natin. At ayan na nga, nararamdaman na natin, GoFam. So, ang tanong lang ngayon eh, hanggang kailan ka magtitiis? <laughs> And alam ko din na, alam mo yun, yung iba din, parang pare-parehas lang naman yan. Alam mo yan, alam kong sobrang frustrated na kayo, GoFam. Kahit sino, eh, alam mo yan, yan na lang yung panama natin eh. Wala naman na tayong ibang pwedeng gawin eh. So, para sa akin, GoFam ha, ang masasuggest ko sa inyo, kung yung binhi nga na mahinang umani, eh ayaw mo nang itanim, di ba? Eh nakita mo naman na yung mga pinaupo natin na walang bunga, <laughs> mahinang mamunga. So, itry naman natin ulit, 'di ba? Kung yung binhi nga hindi, ayaw na natin ulitin eh. Eh yung papaupuin pa natin, bakit pa natin inuulit-ulit, 'di ba?